Hello mga loves! So, nandito tayo ngayon sa Walmart kasi katatapos lang namin magpunta ng Las Vegas mga loves. So from ano, actually kakalapag lang talaga mga loves. Kumain lang kami and then diretso groceries kasi uh, nagpunta kami ng Missouri, um, Evansville, Nashville, Las Vegas. So every week may mga ganap talaga mga loves kaya walang laman ng aming ref. So kung ano lang yung mga mabibili natin. Wow! Kung ano yung kailangan natin, yun lang ang ating bibilin kasi sobrang taas talaga ng bilihin mga loves. So, let's go! Tignan nyo itong ano mga loves, tomato. Grabe, sobrang lalaki. Ayan o. Ang laki. Mahilig ang asawa ko sa mga ganito mga loves. Yung malalaking tomato. Kinakain niya lang yan. Grabe oh, ang gaganda. Kuha tayo mga loves. Ito ang ganda mga loves. Tomato. Tomato, tomato. Dalawa lang kunin natin. Kasi ano siya, one ninety-eight per pound. So yarn. And we're gonna need some strawberries. Strawberries, strawberries. Mukhang ano na ito mga loves ah. <laughs> Mukhang hindi siya ano. Ito, may fresh pa. Ayan. And of course, blueberries. Panglagay sa ating ano. Panglagay sa ating pancake at saka pang uh, meal prep. Ano natin? Overnight oats. Dahil mga fruits, oh, na-slice na. Kaso, mas mahal yung mga ganyan mga loves. Kaya, ang bilhin nyo, yung hindi pa slice. <laughs> Tignan natin kung matigas yung grapes. Uy, mukhang masarap to mga loves ah. Pag matitigas, masarap talaga. Char. <laughs> Baka ano iniisip nyo dyan ah. Ang usapan, grapes. <laughs> Matigas na grapes. Pag malalambot mga loves, ayok, ayaw ng lola nyo. Ayan. Matigas. Grapes, grapes. Mahilig sa grapes ang Diyosawa ko mga loves eh.
Tapos, kuha tayong salad. Pang baon natin sa, sa work. Yan. Caesar salad with chicken. Mas gusto ko ito mga loves. Ang expiration pa naman niya is August sixth. So, pwede beyond. Tapos, kuha tayong banana. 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 Yung, ano, ito. Ito mga loves. Hindi pa siya masyadong hinog na hinog. Yarn. And let's get my favorite shrimp. Jumbo. Yan. Jumbo shrimp. Total, nandito na ako sa side na to mga loves. Kuha na rin tayo ng ano natin. Ang tawag dito? Ano ang kukunin ko? <laughs> Frozen, ano? Frozen vegetables. Yung pangsahog natin sa cauliflower rice. Frozen vegetables. Here you go. Ito yung carrots, beans, yung mga loves, mixed veggies. Ayan. Ito pa mga loves, kuha rin tayo nito. Sugar snap pea stir fry. Vegetables, frozen vegetables. And of course, I need my cauliflower rice. Yan. Kuha naman tayo ng tilapia. Tilapia skinless fillet. Tayo mga loves, oh. two pounds na. two pounds ba? two pounds tilapia. Skinless fillet. Balik tayo dito mga loves kasi kailangan ko pala ng garlic. Minced garlic. This one, ito lagi yung ginagamit ko mga loves. Minced garlic. Yeah. Kuha naman tayo nito. Chunk light tuna and water. two eighteen. Price ng mga loves. <laughs> Pero meron na kasi siyang twenty-two grams of protein and then ninety calories lang siya. So, maganda to pang salad. Yarn. Dito natin siya ilagay. Yan. Dito naman tayo sa mga seasoning, seasoning mga loves. So, kuha tayo ng, um, ano ba yun? Oregano leaves. Ayun. Tapos, kuha tayo ng, may paprika pa ako eh, saka chili powder. We need some, I think I still have some onion. Onion. Ang dami mga loves, oh. Tignan nyo.
Ground cumin. There you go. Tapos, basil leaves. Kung saan-saan ko lang siya nilalagay, mga loves, eh. I need some parsley. Parsley. Ito sa kabila, mga loves. Ang dami, oh. Tignan nyo. There you go. Parsley flakes. This is what we need. Yun ako expiration. thousand twenty-seven. That's good. Then, kuha tayo ng whole wheat carb balance na tortilla, mga loves. Yarn. Panglagay sa itlog. Nanguha na pala yung asawa ko ng milk. Yan. Tapos, kuha tayo ng sourdough bread. Sourdough bread. Sourdough. Tapos, bibili tayo mga loves ng ano, ito. Kasi, ubos na yung dala, di lagi kong dinadala sa work. Coffee Mate. French Vanilla. Mas nagustuhan ko to mga loves kasi yung dati kong gamit yung caramel, caramel something. Pero mas masarap to. French Vanilla. Hmm. Kuha tayo nitong ano mga loves. Para siyang um, crackers. Crackers nga mga loves. Ayan o. Feta. Ito, Townhouse. Pita. Crackers, everything. Hmm. Kuha tayo nito mga loves. Ritz Toasted Chips Original. Ayan. Medyo ano yung calories, but it's okay. Ganun talaga. <laughs> Yarn. Ayan, kuha tayo ng chocolate milk ng aking Diyosawa. Chocolate milk. Nagustuhan niya kasi yan mga loves, kaya yan na yung palagi nating binibili. Kailangan rin namin ng eggs kasi wala na kaming eggs. So ito, jumbo. Pinagtanong sa akin anong pinagkaiba ng kulay. I think yung size niya mga loves. Like jumbo is pink. Tapos ito, large. So di ko alam yung ibang size. May small ba? <laughs> Parang large and jumbo lang mga loves eh. So lagi namin kinukuha jumbo kasi minsan yung, yung yolk niya dalawa. Then, kailangan ko nitong butter na to mga loves. My favorite butter. This one, pure Irish butter. Ayan. And I think meron pa kaming ano eh. May cottage cheese pa kaya yung tawagan ko yung asawa ko meron pa mga loves. Walay na daw kaming cottage cheese. So, kuha tayong cottage cheese. Ano? Bago tong brand. Cottage cheese. four percent milk fat. Ano yan? Tapos ito pa. Bago. Large twelve gram protein. Anong pinagkaiba nere? Ito na lang mga loves. <laughs> Cottage cheese. Ayan. And kailangan ko ng Greek yogurt. Vanilla. Greek plain yogurt, mga loves. Non-fat yogurt. seventeen grams protein. Yun. Tapos, kuha tayo ng feta cheese. Ito, ang liit naman ito. Anong pinagkaiba sa price nitong malaki? Hindi ko alam kung magkano ito, mga loves eh. Ito yata yung six ninety-four. Not sure. Pero, ito yung lagi yung kinukuha eh. Itong feta cheese. Sarap, mga loves. For ano, salad. Tapos, kuha tayo nitong Boursin cheese. Boursin cheese. Garlic and fine herbs. Yan. Sausawan ng ating ano. Kung ano yung mga crackers na pwede, mga loves. Yun. Pwede naman siya. Kuha rin ako nito. Garlic and herbs. Ayan. Nahilig ako sa mga ano mga loves. Mga cheese and dips and everything. <laughs> Wow. Ayan ang ating cart. Then, kuha tayo ng cheese. Sharp cheddar cheese. Ayan. Ayan, hanap ako ng salami, mga loves. Pepperoni pala. So, yung maliit lang na pepperoni kunin natin. Kasi, mga loves, yung binibili ko na madamihan, hindi ko na uubos. So, nasasayang siya. Kaya itong maliit lang yung bibilin natin. Pepperoni. Ayan. Although, matagal naman siya ma-expired, mga loves. Pero, mas maganda pa rin yung walang nasasayang na pagkain. Muntik ko na makalimutan, kailangan ko pala ng ground chicken. Ground chicken for the win. <laughs> Pangalan natin, meal prep. So, sabi ko, mga kailangan ko lang bibilin, pero nabudol na naman tayo, mga loves. May nakita ko dito, oh. Pwede itong pang, ano, mga loves, pambahay natin. four dollars lang. From nine ninety-eight, so parang ten dollars, naging four dollars na lang. So, kunin natin to. Iron. <laughs> And ito rin, mga loves. Medium. Actually, gusto ko tong kulay na to kaso walang small. Ay, walang small. Walang medium. Pero parang feeling ko kasya sa akin ng small, mga loves. <laughs> Kasi puro extra small. Wala palang small. Extra small pala, mga loves. So, hindi yan kasya. Ito na lang. Pangbahay natin. Para hindi na lang puro damit ni Kirby yung <laughs> sinusuot ko. Kumuha pala ako ng tank top, mga loves. Dalawa. Isang black and isang white. Although, ang dami ko ng white and black. Mahilig kasi ako sa ganitong kulay, mga loves.
Ayun. I think I'm done shopping. Kumuha rin pala ako nito mga loves. Oh, kailangan ko to ah. Ito yung palagi kong ginagamit sa work. Kaso, ayun yung laging nakikita mga loves. Ito lang yung meron akong kulay. Kaya namili na ako ng black. Yan, for thick hair. Kasi pag sobrang nipis, yung kagaya nito yung binili ko mga loves, hindi ko siya magamit kasi hindi siya kasya sa buhok ko. Ito lang talaga yung kasya. So, bumili din ako ng pang ano sa waterproof na brow pencil from e l f. Yan. Then, bili rin tayo ng ano mga loves, bio oil. Kasi wala na akong bio oil. Medyo pricey lang ang bio oil mga loves. Oh, tingnan nyo. twenty-one dollars for one hundred twenty-five mils. And then yung two hundred mils is twenty-nine ninety-seven. So basically, thirty dollars na yan. So ito lang muna natin. Kunin natin mga loves yung one twenty-five mils. And kailangan ko rin ng dental floss mga loves. Iniwan ko yung aking ano, card kasi bu ah, bit, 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 <laughs> ano, bit, bit, tulak, tulak. Kaya ito, ang layo ng card natin mga loves, nandun pa sa dulo. So, let's go and check out na mga loves kasi nihintay na ako ng Diyosawa ko. Ang tagal ko na <laughs> naman. So, pauwi na kami mga loves dahil pag ano na, mag, maglalaba ako. <laughs> After ng bakasyon, magba, kailangan maglaba kasi bukas may pasok na tayo mga loves. Tapos magagawa tayo ng ating pagkain, magluluto. So, and mamayang gabi pahinga. And pasok na tayo tomorrow. So, that's it for today's video. And I'll see you again sa ating susunod na vlog. Bye everybody! <laughs> Bye! Nag-stop pala ako dito sa Dollar General mga loves kasi kumuha ako nito. Super dry na ng lips ko. Tignan nyo. Oh. Ayan, chapstick. Palagi yan na. <laughs> Palagi meron akong ganyan kaso naubusan na ako mga loves. Tapos kumuha rin ako nitong isang hydration. Ito. Chapstick Total Hydration. Then, ayan. So, bago tayo umuwi, i-ano na natin to. I-check out na natin. Kasi, yung ganito na lang sa Walmart, mas mahal siya mga loves. Saka konti lang yung ano, yung options. Kaya, lagi akong nag, ano, bumibili sa Dollar General.